Hello po, magandang hapon. Ngayon po ay kukunin namin yung hinog ng pinya. So ang tawag namin sa pinyang yan ay Hawaiian. So yung Hawaiian po is matamis po siya. Pero pag i-compare mo siya doon sa Del Monte, talagang mas matamis ang Del Monte. So sa bawat puno po niya, meron pong 5 saha. So depende siguro yan kasi yung iba hindi naman 5 yung saha niya. Ayan po. Tinatanggal namin yang maliliit at iniiwan namin yung pinakamalaking saha kasi mamumunga pa po yan. Yung mga saha po ay itatanim ko po yan para pag may manghingi sa akin, may maibibigay na ako, diba? So sharing is caring. So wag po tayong maging madamot. Dapat po maging mapagbigay tayo kasi ang Panginoon na po ang bahalang magbalik sa inyo yan. Na doble pa dun sa binigay mo, diba? So pag magbigay ka din, dapat bukal sa loob mo. Ayan po, napakatamis niyan. Isawsaw mo sa asin, napakasarap. Thank you pala kay Martina, tinulungan ako magtanim. Bye! Thank you for watching!